Alright, good morning mga kasaludo. Yan, preparing na para sa pag-ayos ng ating mga food pack.
Kaya natin Kuya Nonoy ah.
Ado, naghuhugas.
Eh, dapat siguro dyan na lang to sa ano.
<laughs>
Kasi yung kaldero natin.
Oh, dyan na lang sa mga, mga upuan kasi yung kaldero dyan ilalagay.
Tapos sa pila na lang natin. Kayo, ate ah. Kaya ate mo po. Saka sa flooring, pwede rin, di ba? Ah.
Sa Nonoy talaga, pabagal-bagal.
Naghuhugas eh.
Eh, tapos na eh.
Tsaka mag-ano na lang tayo.
<laughs>
Sa pila na lang natin kuya ng ano.
Lagyan ng ano ng karton.
Sa ano kuya, sa'yo yan, sa akin ito. Kahit yung mga ah, ano lang tayo sa isa. Ilang box to kuya?
May, may magdala ka nga ng extra plastic baka kasi magutom.
Tapos mamaya na yan, iwan mo muna. Alis ka na ba?
Dadaan daw ako kuya Angel? Dadaan daw.
Oh, sabi niya. Shout out Kuya Engel. Eto, nagre-ready na kami. Yan.
Kunin mo na yung mga
Uh, shout out po sa ating mga kababayan, sa ating mga beneficiary dyan sa Salumni Homes,
Bilang na bilang yan.
Baka kukuha Nonoy ah.
uh, Santa Ana, Taytay Rizal. Uh, oo, ito na po.
Kuya.
Kami ay uh, nagre-ready na para maikarga yung ating uh, uh, food pack relief operation.
Walang nabutas, Kuya, pag walang nabutas, malabot.
<laughs> Relief distribution ng mga kuya at mga ate kasama ang ating mga applicant. Yan. Shout out po sa ating uh, club, Grand Villamor Eagles Club Overland Region. Yan, sa pamumuno po ng ating uh, President, Kuya Ernie De Los Reyes, at uh, Vice President Kuya Kerwin Gomez, at siyempre ng ating mga officers and members ng Grand Villamor Eagles Club. Today is a community outreach program sa uh, Community Outreach Program sa uh, Salumnay Homes, uh, Santa Ana, Taytay, Rizal. Yan.
Diyan sa baba, sa pagitan ng apakan.
Uh, busy-busy. At mayroon din kaming pa-feeding program kasabay nitong uh, uh, distribution ng ating uh, mga food pack. Yan. Shout out po sa iyo, Manny Nelson Rinulayan. Magandang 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 araw. Good morning, Manny Nelson. Ingat ka saan ka man naroon. Yan, tulong-tulong po ang ating mga uh, applicant kasama si Kuya Erwin Rojas at si Kuya Boni. Ganon din si Ate Janice. Yan.
Oo ba? Sabi mo eh. No problem. Kahit dito sa ilalim.
Ano?
Sabi mo lang yung kaldero natin.
Oh.
Wala na kakambing.
Si Ate Lita, sasama?
Nasa kaliwa yun.
Ano sa kaliwag si Ate?
Tawagan ko lang.
Shout out po kay Sir Charlie. Sir Charlie, hello! Yan. Yan. Sir Nonoy, hello! Yan. Sir Kaen, hello! Yan. Kuya Erwin, hello!
Ay.
At siyempre kay Sir Gary, hello! Yeah! <laughs> Shout out kay Kuya Boni Lampa. Hello, Kuya! <laughs> Yan. At siyempre, shout out din sa akin, mga kasaludo, mabuhay ang agila. Yan. Good morning, good morning po sa ating Pangulo, Kuya Ernie De Los Reyes. Ah. Ito, nagre-ready na po kami.
Ah, konti na lang. Tapos yung tubig.
Wala na pala eh. Wala nang paglagyan.
Ah, tatlo.
Yung tubig siguro dito na lang para pupunta tayo ng barko.
Anuhan natin ng ano, karton para mamaya madikit sa plastic.
Sir Bonnie.
Oo.
Pagtapos nito, sir, budget na tayo. Ah, budget na tayo. Alis na tayo.
Pag oh, magbibihis muna ako.
Pagtapos na ito.
Antayin natin ng konti para madidili din, baka madili din tayo kaantay ng mga kuya ate doon sa tagpuan. Yan.
Ba't kami ano? Ito ba lagyan mo eh? Sa kabila. Sa kabila.
Good morning, good morning, good morning, Kuya Ferdy! Yan! Ang matikas na si Kuya Ferdy. Good morning! Alright! <laughs> Ayos! <laughs> Yan.
Dito kay, kay Kuya Bon, meron yata. Yaya ka. Yaya.
Sama natin yan.
Sama ka na dito sa akin. Tama-tama para may driver ako.
<laughs>
Kay ano, kay Kuya Buboy, baka may karton siya. Sabi natin dito para lugaw.
Eh, may mga dyaryo. Ayan, may karton das kuya. Yan.
Dito na sasakay siya yan, si Kuya Japi.
Ah, dito na.
Ay, magpipresent na kasi ako, aba, alis ako doon, may kausap ako.
Ah.
Ha?
Sabay-sabay na kami dito, kuya.
Oo.
Oo. Yan, shout out po sa lahat, mga kuya at mga ate. Ready na po yung ating uh, pang-community outreach program sa uh, sa Alumni Homes, Santa Ana, Taytay Rizal.
Kaya sasakay na lang dyan.
Yan. Ngayon naman ay uh, magre-ready na rin ako at magbibihis na rin.
Wala naman yata ibang kasama. Wala naman ibang yata kasama dito sa atin.
Oo.
Hindi, doon sa harap pa ilan yung tatlo.
Kaya,
Tayo lang naman.
Wala dito sa atin.
lima. O, edi singit-singit na lang kayo dito, oh.
Oo, tayo lang naman.
Ito, halika dito, kuya.
Kahit isa lang yan, kuya, dito.
Kuya, halika dito.
Sir Nonoy.
Ah, po.
Hindi, kahit isa lang yan, parang dito yan.
Eh, dito na lang sisingit. Ah.
Kuya, yung kaldero natin na dapat natin, may, may plastic tapos yung takip sana kung may guma tayo gano'n na.
Oo, oo.
Tapos meron pa pala.
Kahit tali lang.
Oh, para hindi gaganon-ganon.
Oo.
Tapos to, pwede nang umupo dito, lipat na lang doon. Oo, sabay-sabay na lang kayo.
Oo. Pwede naman sa ilalim yun eh.
Para para sabay-sabay na rin pabalik dito.
May kumuha ng lugaw na, wala pa.
Dito pala, kasya pala to.
Tatagay pa mamaya.
Tama-tama yan para mo.
Nakabidyo ka na.
Yan, yan, pwede yan.
Ano Kuya Per?
Para may makaupo.
Nakasasabay dito na. Ha? Kami, siya siya, baby mo.
Ayos, bihis na tayo. Thank you, thank you, thank you.